Ayun mga ka-best friend, no? Welcome back na naman dito sa ating channel. So, nagkaroon ng problema itong ating uh, trike na Rusi Chariot. At syempre, sa vlog na ito ay ayusin natin dahil nagka-problema sa wiring ata. At uh, ayaw mag-on dito sa susian. Yan, subukan natin i-on mga ka-best friend. At uh, walang power itong kanyang. Ayun, meron. Pero, natin. Ayun. Yun, nawawala-wala. Pagka in-start natin, nawawala na si short siya sa uh, power, no? So, at uh, titingnan natin kung saan natin uh, matitrace yung damage ng ating uh, wire. So, ayan. Pero yung ilaw, ayan, mahina talaga. Pagka inuon natin yung ating uh, headlight, ayan, mahina yung uh, supply. So, ibig sabihin, merong short yung ating uh, kuryente dito sa ating uh, papuntang uh, battery. So, yan. At uh, tatrabuhuin natin ngayon mga ka-best friend. At syempre, meron tayong bubuksan dito na tatlong uh, screw. Ito. Yan, tsaka yan. So, ito na. Nagkaroon na talaga siya ng uh, diferensya itong ating trike, no? Sa ilang taon na natin na ginagamit ito, ngayon na siya nagkaroon ng ganitong uh, diferensya. So, ayaw niya mag-start. Pero yung battery natin, bago to. Kaya nga lang talagang yan, paluma na. Psst. Ba't ang Japon? Ba't ang Japon, bro?
Ano no?
Oya. Ay. Ha? Sige, kailangan bro para bukas. Biyahe na lang bro. Maghatid pa ako ng estudyante bukas. Testingan natin. Uy, nahulog. Nahulog yung isang uh, washer natin. Hanapin ko muna kasi importante yun. Ayan, sige, nag... Ito. Hindi napunta yun. Pero mamaya na. Ano dito natin ilagay. At uh, next natin gagawin sa baba naman na screw. Itong sa baba na screw mga kabest friend, no? So, kailangan natin tanggalin to.
So sa mga trike ninyo, baka magkaroon ng diferensya. Sundan nyo lang to guys, ang gagawin natin. So titrace natin siya kung saan siya nagkaroon ng uh, problema. So sa palagay ko doon lang yun sa may terminal ng ating ano, battery. Kadalasan sa mga kuan, ganyan ang nangyayari sa mga wiring. Yun, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman guys, subscribe na kayo. Yun. Nahulog yung washer. Okay. So, kailangan kasi natin gawin, gawa ng bukas. Ay busy na, hindi ko na magagawa yung yun. Ah. Yun. Yan, tingnan natin dito. Ayun, dito nga mga kabest friends sa terminal nga. Yun, dito nagka-problema. So, parang maluwag. So, try natin higpitan. Kaya nagkaroon ng ano, moisture. Nagkaroon siya ng moisture. So, hinigpitan lang natin. At uh, itatry natin i-start. Medyo maluwag yung terminal niya. Ayun, start natin. Ayun, doon lang pala guys, no? So, yun lang pala yung diferensya. Oh, loose connection doon sa kanyang socket. Ayan na, okay na. Try natin. Ayan.
Okay, gumagana lahat ng uh, one signal light. Try natin yung headlight niya. Start natin ulit. Sige, headlight niya. Okay, goods. Yan. So gumagana yung kanyang headlight. Okay na okay guys, no? So off natin. And uh, check natin ulit. Check natin ulit itong kanyang uh, terminal. Oh. Yun nga, oh. Talagang uh, madumi na. Ito yung problema. Ayan, daming marami siyang moisture. Ayan, oh. So, diskarte niya, higpitan ng konti. Ayan. Para ma-press itong kanyang ano. Sakit dami ng dumi. Ito. Ay, try natin. Baka maluwag din. Medyo maluwag nga rin pala to. So, katagalan talagang lumuluwag itong mga ano dahil sa vibration ng uh, sasakyan o ng uh, kanyang makina. So, ito yung negative, ito yung kanyang positive. So, try natin maghanap ng W D forty. Okay, so nakahanap tayo ng uh, W D forty. Yan, original ito. So, mabibili lang natin ito ng uh, one hundred plus sa mga uh, motor shop. Yan. So, maliit lang to. Ayan. So, matatanggal tong uh, parang moisture niya pag uh, inisprayhan natin at uh, maganda na yung charging yan. Yan, spray natin. Yan, yan. Tanggal na yung uh, moisture. Yan lang naman kasi yung uh, nagpapa papahina ng uh, power supply. Yan. So, kinakalawang na rin kasi yung mga bolt niya. Okay, start natin. Subukan natin guys. Yun.
Yun lang talaga yung uh, problema. Yun. Okay. Headlight niya, okay na. Kanyang uh, backup na ilaw. Yun. Okay. So, tapos na natin at ibabalik na natin tong uh, kanyang ano, cover. So, maluwag lang itong ating uh, socket. Yan. Balik na natin to mga best friend. So, ganun lang gagawin ninyo kapag ayaw umandar ng trike kasi battery operated tong uh, Chariot. So, hindi talaga andar ito pag walang uh, battery. So, sakit talagang uh, hindi andar kahit i-kick mo pa yan. So, kanina hindi nila napaandar at uh, yun nga yung diferensya. Okay. Balik na natin tong nut. Yun. Ay, baliktad. So, nasa loob pala dapat yung washer natin. Yun. Ito rin sa kabila. So, nasa likod yung washer. Okay, nahulog yung ating uh, washer kanina. Hanapin natin guys kung saan napunta.
Ayun, ito. So nakita na natin. Ito mga ka-best friend, yung rubber nito ay dito yan sa gitna ng cover. Yan, para yung cover natin hindi siya babangga dito sa tangke. No, so napagitnaan niya yung uh, cover at yung tangke. Yan. Ayun mga ka-best friend, kung magkaroon ng diferensya yung uh, wiring, ay mag-start doon. Yun lang yung uh, gagawin nyo. Titingnan nyo lang tong uh, battery ninyo, terminal yung positive talaga. Yan yung uh, mino-moisture. So kailangan yan na uh, matanggal yung moisture at higpitan lang. So minsan lumuluwag din yan dyan. At uh, ito kasi problema, ang hirap tanggalin ng battery niya. May tatlong uh, screw na dapat nating tanggalin. So, and uh, hindi talaga siya andar pagka walang battery. So kailangan ng battery kasi naka-battery operated itong uh, trike na to. Ayun. At uh, thank you, thank you for watching mga ka-best friend. Huwag niyo kalimutang i-subscribe ang ating uh, YouTube channel at uh, i-follow yung ating Facebook page. So yun, pakiclick na rin din ng uh, notification bell para lagi kayong updated sa ating mga vlog sa trike na ito. So yun. Thank you, thank you for watching mga ka-best friend.